Patrick. Ay! <laughs> Sandali, nag-retouch ako. <laughs> Uy, kamusta ka na? Sa TikTok lang, sa TikTok lang kita nakikita. Oh, mag-hi ka muna dito.
Ay ako, sana makita kita sa kasama mo ako sa...
<laughs> Uy, nila, nilalike mo ko yung TikTok mo, ah.
Parati ako naka-like sa'yo. Saan mo na, ma'am? Dito mo na parking sa yan.
Dito may...
Dito na.
Hindi, saglit lang naman kami.
Saglit lang.
Oo. Sa'yo ba to? Tara naman.
Electrical. Sige, ma'am.
Magaling to maggitara, napanood ko.
Mama, sabi ko na kilala ko yun eh.
<laughs>
Kaya bumaba agad ako eh.
Ay, talaga mo?
Nakita ko na C C T V. Sabi ko si Mama Apple.
Ay.
Ano yung bibisitahin mo?
Ah, meron lang pong nag-request kay Yorme Isko.
Oh, sige.
Eh, kaya alam mo na. Taga, ano tayo?
Thank you, ah.
Yeah. Hello, baby! Magandang araw sa inyo.
Hello.
Hi! Ay, ikaw pala yun. Ang sexy mo naman. <laughs>
Kaya to, ito po, masakit pa rin to. Di pa nalis yung sa...
Ah, ito ang masakit. Bakit?
Oo, ito, di, di ba yung dati mataas yung sugar ko?
Anong... Mm-mm.
Kasi,
Pero mami, ikaw ba yung sumulat kay Yorme Isko?
ah, hindi po si, ay, yung anak ko.
Ah, ay, yung anak mo ang nilapit mo kayo.
Opo, pero, opo, tumawag nga, sabi niya, pupunta daw ako dito sa kanto, may kausap, sabi, sige.
Yes. Ano pong sakit ni baby?
Burial assistance po.
Ah, Burya. Ah, okay. Si Kuya Fernando ang anak niyo po.
Opo, yung asawa ko.
Ay, ang asawa niyo po. Ah, ano kinamatay ni Kuya Bert?
Bigla lang po yung namatay, di ba? Kung eh, natake po, kasi may sakit yun dati. Dati noon, noong mga two thousand sixteen yun, inatake na dati, na-stroke.
Hmm. <coughs>
Tapos, eh, yun, gumaling. Tapos na, bigla lang.
Oo. Ate, meron lang pinapaabot si Yorme Isko ah, para sa naiwang pamilya ni Kuya Fernando Severino.
Opo, sige po. Salamat po. Maraming maraming salamat po, Mayor, sa binigay niyo pong tulong sa aking pamilya. Yun po, maraming maraming salamat po ulit.
Alright.
Ano po?
Danilo Cabagsang.
Danilo Cabagsang kayo po.
Ah, dito. Ay, Daddy, si Apple po. <laughs> Kamusta? Anong floor mo dito, Daddy ko?
Ah, second floor.
Ah, second floor. Kaya bumaba na lang din po kayo.
Oo, eh, tinignan ko kayo dun, eh.
Ay. Daddy, anong ni-request mo kay Yorme Isko po?
Sa mata ko.
Ah, mata mo. Anong meron sa mata mo, Daddy ko?
Ah, parang lumalabo, eh, sa Na na-check na 'yan, eh.
Hmm. Pero pina-check mo na kung may kata ka.
Eh, ilang taon ko na 'to in inaalagaan lang 'to sa U S T para Hindi maoperahan.
Mm-mm.
Eh, kailangan continuous ang maintenance.
Oh. Ngayon okay naman, Daddy. Nakikita mo naman ako. <laughs> Charot.
Nakikita ko, beauty ka eh.
Ay, thank you po, Daddy. Daddy, meron lang pong pinapaabot si Yorme Isko po para po pandagdag sa panpatak ng mata po ninyo.
Eh, nagpapasalamat po ako sa ginagawa ni Attorney Mayor Isko Domagoso, ah, sa pagkakakanggawa niya, kawang gawa niya sa mga senior. Dahil alam niya, ah, nangangailangan ng tulong ang senior, ah, para maibsan ang mga problema namin sa katawan, katulad ng mata.
Yes. Thank you po, Daddy ko.
Salamat.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Salamat.
Thank you, Daddy.
Pwede ba makita yung I D ko?
Ingat po.
Okay na po.
Okay na po, Daddy.
Thank you.
Sa inyo nga ako mangungutang. Manghihingi sana ako ng puhunan.
<laughs> Tapos, tapos sasabawi ako. Ah, alam mo na.
Titinda ako ng kape tsaka sa sigarilyo.
Ah.
Eh, wala eh.
Hmm.
Doon na lang ako sa kalye nakatira ngayon.
Oh, pero pretty.
Hmm.
<laughs> Ingat ah, ingat.
I love you, Apple.
I love you. Oh, narinig mo yun. I love you. Hello po, magandang araw. I love you more. <laughs> Hello, kuya. <laughs> Ingat kayo, ha. Hello po. Hello. Ingat. Hi, thank you so much. <laughs> Busy yung mga doggy natin doon.
Madalas din tayo dito.
Oo nga, inawala din sa isip. Kagawad Ria! Hello, Chairman! Busy-busy si Chairman. <laughs> Ingat po. Hi! Kamusta ka na?
Salamat po.
Ikaw yung sumulat kay Yorme?
Opo.
Oo.
Carolina Marcos.
Hmm, anong ni-request mo kay Yorme Isko?
Yung pang maintenance tsaka panggastos, ako na lang po
Hmm,
Hypertension,
mag-isa.
hypertension.
Opo.
arthritis.
O baka naman lagi kang nagagalit, hindi naman.
Hindi, hindi naman po. <laughs>
<laughs> Kaya sumulat ka kay Yorme.
Opo, opo.
Humingi ka ng tulong kay panggamot mo na.
Opo. Opo.
Hmm. Kaya ito po, meron po pinapaabot si Yorme Isko po para sa inyo, Ate Carolina, para sa iyong mga panggamot, pang high blood.
God bless you po lagi. Thank you po.
Karangalan ko. Karangalan ko. <laughs> Ah.
Pamangkin ko yan, ma'am. Malo, maloko yan, maloko. Thank you rin po.
Naantok lang po yung photographer.
<laughs> Hindi ka bigla.
Humihikab po.
Ah, sige. Ay, puntahan ko lang yung patay.
Saglit lang, ano ha? Hi! Ka kanino? Ah, si,
Sa amin, ma'am.
Doon, ano nila?
si Junel nasa ano?
Doon magbe-birthday.
Ang taray niya kamo, ah.
Birthday niya sa, hindi. Sa eighteen, nandito na yun.
<laughs> Hello! Kanina lang, girlfriend lang, ah.
Sabi niya, O J, Mama, nag-birthday ka na hindi mo pinaalala kay Mama Apple.
Kamusta?
Nag-birthday ako, di mabigay kay na Apple.
Bawi ako sa susunod. Alam mo na pag bumawi ako. Di ba?
Okay.
Alam mo na. Punta muna tayong pat. Alam mo na. Alam mo na. Hi, baby. Sino namatay yan? Lola mo. Parang nakikita ko si Kuya. Street sweeper.
Dati namin ano yan, ma'am, street sweeper.
Oo nga eh. Ano nangyari sa kanya?
Eh, inano na, kina, inano na po siya ni Chairman, ni Kuya, kasi nga po, dahil gawa nga ng, ganyan nga, nahirapan ng magwalis din, kaya in, inano na siya.
Mm-mm.
Kumbaga, pinahinga, oo.
Pahinga muna.
Ewan ko, baka mamaya, tsaka nung matigas ulo, inom ng inom eh.
Teka. Yun nga lang pag makulit.
Eh, ano, tamo, may Red Horse pa nga yun siya dyan.
Ay, dadalhin niya sa heaven. Ilang taon na si Kuya?
sixty-three po ya. sixty-three, ma'am.
Oh.
sixty-three po.
Hmm. Kaya may abot lang ako, ha?
Ay, thank you, ma'am.
Condolence, ha? Mabata ka.
Thank you po.
<laughs>
Ano ba yan? Kaya ng asawa ko, ma'am.
Ah.
Oo, ma'am.
May ano na. Um, basta bawi ako sa'yo, ha? Okay? Ingat po kayo. Tokyo. <laughs> Merry Christmas na sa inyo. Hello. Parang ikaw rin, oh, Nyet.
Ma'am, siya na po yung...
Ay, siya naman. Hello, kuya ko. Ah, ilang taon ka na may kuya?
Fifty-seven.
Hi, hello, baby. Uy. Apo mo ba to, kuya ko?
Hindi ho.
Ay, hindi pa. <laughs> Ah, kuya, sumulat ka kay Yorme Isko po para doon sa iyong karamdaman.
Hindi to ako. Opo. Opo.
Ano bang nararamdaman mo, may kuya?
Na-stroke ako eh.
Kailan ka na-stroke?
Tagal na yun.
Ah, matagal na. Tapos ngayon, for maintenance na lang.
Oo, kulang ako gamot eh.
O, kasi mahirap kapag ka na, an, pagka nag-skip ka ng gamot mo, no? Kuya, may pinapaabot lang si Yorme Isko para sa'yo.
Salamat po. Salamat, Yorme.
Kuya Delphi.
Salamat po, Yorme. Malaking tulong na to. Salamat po.
Yeah. Thank you, my kuya. Ingat ka, pagaling ka, ha?
Okay.
Bawal mag-skip ng gamot. <laughs> Thank you. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you. <laughs> Sorry, Kuya Delphine. <laughs>
Ma'am, pinapuntahan ko po para punta, pumunta na lang.
Ah, sige. Hintayin ko na lang po.
Opo.
Ay, kamusta na mami ko?
Hindi kayo umuwi ng Zambales?
Hindi po madalas. Pero uuwi kami ng December dahil doon kami, uuwi yung mga kamag, ah, yes, relatives ni Sean.
Relatives, oo. Taga San Felipe kami. Mag
Ang aking asawa, San Marcelino, San Cos, yes, Castillejos, Botolan.
Marcelino Rodriguez, yes.
<laughs> Yan. Ang dami, di ba?
Magkababayan kami. <laughs> San Felipe kami.
Yes, San Felipe. Maraming magagandang resort do, di ba?
Resort, oo. Liwliwa, yung mga ano doon.
Yeah. Sikat yun ngayon.
Saka dinadayo na.
<laughs> Hello, kuya ko!
Afternoon po.
Kamusta ka na? Parang kilala kita. Oo nga.
Hindi naman.
Kamusta ka na, may kuya?
Eh, kahapon po, okay lang po kasi kahapon po galing akong ti- nagpunta ako sa office ni Vice Mayor, ni Sister.
Apo.
Eh, Sep- September po kasi nakakuha ako ng ano, panggamot sa kanya.
Mm-mm.
Eh, ngayon,
Yes.
oo.
Oh yes, pero ngayon nandito na po ang request mo kay Yorme Isko Moreno.
Kaya nga po eh. Salamat naman po.
Yes. Ah, ano po bang nararamdaman mo, tatay ko?
Madami po, high blood ako, high blood, uric, taas sa sugar.
Mm.
Tapos ito sa puso nga.
Yes, sakit sa puso.
Oo.
Ilan taon ka na ba? Oh, mas pogi, oh.
Mas six, magsi sixty-six na po.
<laughs> Oh, batang-bata pa. Daddy, meron lang pinapaabot sa'yo si Yorme Isko po, ha?
Eh, salamat po. Hmm. Kala ko nga wala na po kasi August twenty-eight, ang birthday ni Mayor, ni Mayor, asawa ni Mayor eh.
Yes. Pero syempre hindi. Meron po yun. Yeah. Ni Ma'am Daini po.
Ah, Yorme, thank you po. Tsaka advance Merry Christmas sa inyo.
<laughs>
Maraming salamat po ulit. Thank you. Salamat po ulit.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Ingat po, kuya.
Salamat po. Advance Merry Christmas sa inyo. Ha.
Yes, advance Merry Christmas. Pagadria, thank you so much.
Thank you din po, ma'am. Thank you, thank you.
Ah.
One, two, one, two.
Yan, thank you so much. Mga ate kong magaganda. I love you all.
Thank you so much, madam.
Mag-ano ka doon.
Yes. Ah! Ay! <laughs> Kasi,
Sakay ka daw! Sakay ka daw, ma'am!
halika, mag-ano na ako, magsan, sa ano na, anong tawag doon? Prince, Prinsesita.
Sagala.
Sa Sagala. Asa si Chairwoman? Yes, babalik at babalik at babalik.
Bye-bye po, ma'am. Thank you.
Hagadri, thank you so much, ha.
Thank you po, ma'am. Ah.
I love you, yes. Yes naman. <laughs> Ano to, lala? Hi, Marek! Ay, akala ko si Mary Ann. <laughs> si, si Chades pala to.
Hello po.
Balaga! Uy!
Kaalis lang ni Kim. Galing dito.
Thank you, my kumare.
<laughs> Namiss kita.
Ang fresh mo.
Ay, hindi.
Para sa'yo maganda.
Iniwasan ko lang yung asawa ko kaya.
Ay, gano'n.
May darating.
<laughs> Gano'n.
Andito na si Kim kanina.
Talaga sayang.
Hi, mami ko!
Ay, ay naku, ang ganda talaga.
Kilala ko si mami.
Mm, 'di ba lagi medyo ano Oo, kasi nga Diyos ko, yung bill ko lang sa ano, nawalan kasi ako ng malay.
Kamusta ka na? Sumulat ka kay Yorme Isko.
Ngayon, ano ko, dinala ako ng mga anak ko sa pinakamalapit na medyo magandang ano, is which is, ah, Metropolitan.
Mm. Mm, medyo madugo lang.
Diyos ko ina oo, yung dugo bawat bawat ano, kaya pala Metropolitan, parang metro ng taxi.
<laughs> Doredo. <laughs> Yun yun, mami.
Opo.
Mami, may ano na request mo kay Yorme Isko?
Ano, financial ano sana, oo.
Financial, para sa panggamot niyo po, no?
Oo, kasi patuloy pa rin yung gamot ko ngayon, pero nagpapatingin ako sa ospital ng Maynila na hindi na dun, oo, mas libre.
Kaya, mami, mm, kasi mas libre yun. Mas maganda naman yung ospital ng Maynila natin.
Oo, oo.
Pwede kayo tulungan ng kahit na anong problema niyo.
Mm, ayan ngayon sa mata ko, ano, ni-laser ito nung da two weeks ago.
Ah, wag na kayo lalayo. Mm.
Kasi, ah, kina inano ng katarata, tapos, ah, sabi parang medyo lumabo daw kasi nung tini pinapabasa ako ng ano, malabo.
Mm.
Ginawa nila, ni-laser ito.
Oo.
Pero pareho na siyang ano, ito May, ito September. Tapos itong nag-Octo ah, October yata yun yung nagpa-ano ko ng katarata.
Mm. Kaya mami, sakto, meron pinapaabot po si Yorme Isko para po sa inyo.
Ay, buti naman, oo. Ang tagal ko nang inaantay.
Sa inantay nyo, ayan, dumating na.
Mm, oo.
Answered prayer po.
At salamat sa'yo, napakaganda mo.
Yes po. Ay, thank you po.
Salamat.
Oh. <laughs>
Napakabait mo. Um, hindi hindi namin ma malaman kung ano sasabihin namin dahil mabuti ikaw ulit yung naupo. Ang saya-saya naming mga senior, lalo na 'pag pumipila kami sa ospital ng Maynila for medical, laging ikaw ang nababanggit na napakabait mo. Talagang mahal na mahal mo kaming mga senior. Salamat po ulit ha, maraming maraming salamat.
Um,
Pasensya ka na, hindi pa ako hindi pa ako
kamukha niya, mami ko. <laughs> No worries. Ka, mami.
Salamat.
Thank you, mami. Ingat sa paglakad, ah.
Opo.
Okay po.
<laughs> Diyan lang po ako eh, sa Yan, salamat.
Ah. Yeah.
Uy, maraming maraming salamat ulit.
Yes, opo. Ingat, mami.
Naku, ang ka <chuckles> Oo, laha lagi, buong pamilya.
Mm. Mami, basta nandyan lang kayo na. <laughs> Ingat po. Love you, mami ko.